Get away. Get away. Get away.
Hello mga kulets! Welcome back sa aking channel. So, Huwebes ngayon, pero nandito tayo sa Nissan Commonwealth. So, medyo na iba ang schedule natin for today's video. <laughs> So, nandyan tayo sa kanilang break room. Dito tayo tumatambay habang inaantay natin si Bunsoy kasi alam nyo na, atis duties. <laughs> Siyempre, Bunsoy. So, ang laki ng break room nila, di ba? At saka meron pa yan, ayun, mga paraffle nila. O, pamay na lang dyan. Pili na lang kayo dyan at i-mine nyo. Message nyo na lang. Tapos ito yung harapan nila. Dito yung Nissan sa unahan nila. Yan. So, Nissan Commonwealth Branch. Ang katabi niya ng Nissan ay Hyundai. At tapos yung nasa kanan niyan ay Changan. Tama ba yung pag-pronounce ko? Basta yung Chinese car. So, kung gusto nyo magpa-quote, punta lang kayo dyan. Magaganda yung mga sasakyan nila. At ito yung kanilang reception na laging work from home. <laughs> Huwag nyo i-bash dahil hindi ko rin alam kung bakit work from home yan. Tapos, paakyat na tayo dito sa kanilang parking na nakakahingal ang pag-akyat. <laughs> Kasi talaga namang hinihingal ako sa tuwing umaakyat ako dito. So, dito nila pinapark yung mga sasakyan nila, yung mga bago, mga luma, mga repair. Yan, halo-halo na yan. Mitsubishi, Nissan, Hyundai, Changan. At ito ang kanilang kantin sa itaas. Masarap yung ulam dyan kasi laging fresh ang luto, bagong luto. At yung turon nila ay talaga namang bestseller. Yan. So, dito nga yung sinasabi ko, dyan na nakapark yung mga ano nila. Siguro dyan na rin sila nagre-repair, nagsuservice, lahat na. So, hindi ko lang alam kung saan ba dyan. Basta nakikita ko lang yung mga kotse na yan. At hirap na hirap ako mag-reverse parking dahil sa mga bakal na yan. <laughs> Ay, nako. So, baba na tayo kasi sobrang init. Umulan pero hindi natuloy. Talaga namang nakakapawis maglakad, mga kulit. So, ito yung sinasabi ko sa inyong kantin nila, laging pangatlong init ang mga ulam.
Yan. So, nandito tayo ulit mga kulets. Kasi, tawag dito, alas 6 na ng gabi pero medyo maliwanag pa. Kanina sobrang dilim, akala mo 7 o'clock na eh. Kasi yung pala, uulan. Siguro mga, palagay na natin 10 to 15 minutes umulan. Tapos medyo umambon. Tapos maya-maya may araw na. Kaya lalong sumingaw yung init. Diba? Nag-alimuom, kumbaga ang tawag nila dun sa sahig. Kaya sumingaw ang init. Pero doon sa atin sa Laguna, eh mukhang hindi naman naulan. Puro dilim lang at kulob. Kaya malamang sa malamang pag uwi natin ito mamaya eh tagaktak na naman ang ating pawis. Okay lang sana kung nababawasan tayo ng sebo, no? Oo, actually, bawas ang sebo, pero hindi ko lang alam kung bawas ang timbang. <laughs> Yun lang yun. Okay naman sana, hello, haring araw. Bawasan mo yung taba namin para naman mas nakakatuwa kahit pagpawisan, ano? <laughs> Kaso hindi eh. Pag mainit, lalong mapapakain ka eh. Mapapakain ka ng halo-halo, ice cream, lahat na ng pampataba, basta palamig, mapapakain ka talaga. Yan, so, Nag-aantay na lang tayo kay Bunsoy mga koolets. Pagpasensyahan nyo na. Medyo maikli lang ang ating vlog at konti lang ang ating ganap. Ganito talaga ang buhay ng mga, alam nyo na, mga ate. <laughs> Well, anyway, kay Bunso naman yan. Sana nga ay lumabas na si Bunsoy para tayo makauwi na at sana walang traffic pag-uwi. So, see you tomorrow mga koolets. Abangan nyo ulit ang vlog natin tomorrow. So, daily upload na tayo talaga mga koolets. Grind lang ng grind. Diba? Para ma-achieve natin ating mga goal. Huwag tayong susuko. Tuloy lang ng tuloy ang laban sa buhay. Diba mga koolets? At maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. So kung bago pa lang kayo sa aking channel, please don't forget to subscribe, comment, like, and share. At sa ating mga loyal subscriber at walang sawang nanonood, maraming maraming salamat po. Walang sawa akong magpapasalamat palagi sa inyo dahil kung hindi dahil sa inyo, wala tayo dito. <laughs> So maraming maraming salamat po. Ingat kayo palagi. Bye!